Lakas sa Pasko. Dalawang bangkang dumaan mga kabads, oh, trolling. Laking bangka yan, trolling yan, trolling. Illegal fishing mga kabads, illegal fishing. Bugada. Lakas, oh. Dito pa kami sa kalagitnaan. Kasi parang buhawi yan, oh, yan, oh, buhawi yan. Mukhang buhawi. Dalawang alimasag pa lang. <laughs> Uy. Thank you Lord, may alimasag na. Alimasag. Okay. Uy, alimasag nga mga kabads. Thank you. Ano yan?
Oh, yeah.
Butite. Ay, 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 ay. Yun mga kabads, yung mga alimasag nandito na oh. Agi yata yan. Pumuti oh.
Buti, bagay.
Oh, yes sir.
Yes, sir. Oh, Bandang.
<laughs> Agimat sa'yo. <laughs> Rago ba? Grabe yung bilas ni ma'am, ikaw talaga. Sa'yo yung agimat. Yo, good morning mga buds, good morning. Sa mapagpalang umaga. Sa lahat nating subscriber natin dyan, silent viewers. Blessed morning mga buds. Monday morning. Another adventure. In this month, another adventure.
Hoping that we put a lot of fish and crabs. Hopefully there's a lobster. English na tayo mga kabads. Na ano tayo kay Ma'am Pinay. Tawag doon. Nahawa. <laughs> Another day, another adventure for this month of June. Gunamat tayo pa. Oh, oy, oy, taplek pa. Lobster. Lobster crabs and lobster. Okay. Oy, kabila pa yung ano niya, taplek. Agor. Good morning mga kabads. Yo, good morning. Atak kami ngayon mga kabads. Bali, pahinga kami. Pahinga na kami. Bali, last na area na to. Uy, kargador agad. Unang huli, Kargador City. Uy, sana malimasag. Saka mga pagi. Lobster. Paging lobster. Uy, mga bakura yata yan. Sige, antabay mga kabads. Tulong pa sa paghatak mga kabads. Sa kabila pa siya na ano eh. Tumaplek sa kabila. Oh no. A bad fall. Yun mga kabads. Oy, first cuts namin. Limasag may lamala. Ilang banatan mga kabads ang hatak namin, oh. Dalawang alimasag pa lang. <laughs> Oy. Thank you Lord, may limasag na. Ito lang sa ulo to eh. You know, limasag. Oy, area makasunod. Ayos na. Sunod na mga kabads. Okay. Two down. Oy, ayan, umang. Si Ma'am Pinay andun sa isang bangka. Kay Kuya Kim sumama. <laughs> Ayaw niya sumama sa amin. <laughs> Oy, limasag lobster. Yun mga kabads. Limasag. Okay. Nagpa-vlog din si Ma'am. <laughs> Rinig pa yung tinig niya dito. Rinig pa yung boses niya dito sa amin, oh. Doon sila malayo, oh. Doon si Ma'am, oh, na.
Oh, lobster. Yan.
May pumuti.
Pumuti mga bads. Sana limasag. Oy, limasag nga mga bads. Thank you. Uy, ayan pa. Yan na pala mag-isa. Ano dahil, lagi ba nag-ano nga? Eh, lobster na ba eh?
Lobster.
Uy, pagi.
Lagi.
Ano yan?
Oh, yeah.
Butite. Ay, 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 ay. Mapinsalang fishball na dito eh.
Mamaw.
May laso na fishball. Walang iya ka. Andito ka pa.
Tirahan pa.
Mamaya ka na, sintensya. Diyan ka muna. Diyan lang yan muna mga bads, oh. Nahanap niyo ang alimasag. Ayan yun, nadali sa lambat. Mamaya na tanggalin.
Eh, nagataw.
Uy! <laughs> Yun, kargador mga bads. At saka ano yan.
Yan.
Uy, fake. Paging maliit.
Pagi.
Pagi pa.
Tara, may kasunod.
Yun.
Kasag.
Ah, yun palang limasag sa ilalim niya. Yun, nandito palang limasag mga bads. Bandang unahan namin kasi mga bads, walang huli doon. Ay, sayang yung mga lambat dun sa baba, walang huli. Bandang itaas. Doon banda oh, sa mala, ano, walang umpisa namin, walang huli doon. Isang pirasong limasag, ilang banata, walang huli. Dito palang limasag sa lihan, katapusan. Ang taga Negros, andun pa sa tabi namin, oh. Dito sa Maria sa aming lugar. Yun mga kabads, yung mga limasag nandito na oh.
Lapsi.
Uy, parang ano nakalimasag ah. Puting alimasag kasi mabuhangin na dito banda mga bads. Oh, pero ano yan, babahura pa pala. Sana may lobster. Nung una mga bads, daming lobster dito sa Kapagi. Ayun, parang nawala na sila. Nung una, grabing alimasag dito. Lumuhuli kami ng 10 kilo dito. Mga lobster pa sa Kapagi, ngayon walang wala na. Simot lahat na mga bads, simot lahat. Pero habagat, mahulihan pa dito mga bads kahit tag 3 kilo, 2 kilo. Pagi.
Pagi.
Ayun mga kabads, oh, may paagi oh. Pagi-pagi lang muna mga kabads. Uy, wasak pa. Walang alimasag na dumapo sa kapagi. Wasak na wasak mga kabads. Uy, lobster! Uskaw-kaw mga kabads, uskaw-kaw. Yun mga kabads, oh, pauwi na na ma'am. Andito na yun, may alimasag na oh. Ay, babaeng alimasag. Sag ni Arnold.
Ooh. Medyo madalang yung limasag mga kabads. Huli namin limasag, ilang peraso pa lang. Yan, may pagi yata yan. Pumuti oh.
Buti, bagay.
Oh, yes sir.
Yes, sir.
<laughs> Pagi.
Bagay naman.
May pagi kaming huli. Uy, lobster. Yung ano dyan oh. Dyan sa unahan si mamo, baka malaglag yan ah. <laughs> Yun, mga kasama natin mga kabads.
Ayo, damo. Oh.
Yan si Bogart.
Oh.
<laughs> Agimat si Kuya Kim, agimat.
Laglag.
Nangimat andyan sa kanya. <laughs> Ulinti ko lang ko. Lalaki yung lobster ni Kuya Kim. Andon pala kay Ma'am Pinay. Uy, pagi. Grabe yung lobster mo ah. Agimat sa'yo. <laughs> Lago ba? Grabe yung bilas ni Ma'am. Ikaw talaga. Sa'yo yung agimat.
Nakachamba ka.
Hindi ka nagkatsabot. Sige na to eh.
<laughs> Hindi ko ganyan pinakanto mo.
<laughs> Lobster ito. Binas to eh. Binas talaga ni Ma'am. Sus mama kay Kuya Kim. Sige lang. Sana may lobster rin kami mga kabads. Ambunan kami ng blessing. Dua na nakaluta. Oh, yun. May lobster. Alimasag. Mabutan ni mga parula. Ano tani kasakit na. Supot ni kasag. Uy, madalang alimasag mga kabads. Pa isa-isa pero okay na yun. Nalilihan dito sa bandang katapusan. Yun, may lason na ano, limasag. Grabe yung binas ni Kuya Kim. Sumama si Ma'am Pinay sa kanya. Grabe. Agimat namin doon sa kanila dumapo. <laughs> Sana pagi. Malaking pagi.
Ano pabugtoy.
Baka bulok. Bulok o ano. Hindi mabubulok.
No, sana.
Layo pa. Wala pa. Parang wala ah.
Ano pabugtoy mo?
Wala toy, wala. Asa, lapit na. Wala na.
Pero wala na.
Tanggal.
Lupok.
Uy, nalimasag pala. Mamumpok-umpok. <laughs> Babaeng limasag. Yung mga kabads, may isda. Pumuti. Uy, bayang. Bayang tigulang. May bukol sa agtang. Maliit na bayang. Pang-ulam, pang-prito. Pang-ihaw, pwede rin.
Mega love shout out sa mga subscriber ko dyan, silent viewers, mga kaibigang vlogger. Maraming salamat sa suporta niyo mga kabads. Kahit ang views natin pa unti-unti lang, wala tayong magawa. Ganyan talaga. Video natin ikagandahan eh. Pero salamat pa rin sa mga sumusuporta sa aking munting channel. Tapos po pasalamat sa inyo mga kabads. Buire de.
Oh, plastic.
Yun mga kabads, may pumuti oh. Pumuti. Oy, puting puti. Puting puti. Alimasag. Sag. Oh, yan pa. Oy. Mga kabads, si Urchin. Dami si Urchin dito ah. Subukan natin yan kumain. Di ako makakain yan.
No, parte.
Si Urchin.
Now, you na.
Oh, yan na ang subasko mga kabads oh. Bilis tayong hatak para maubutan ng subasko. Hindi po kapat tayo mga limasag dito mga kabads. Kinain ng butite. Oh, dalawa. Malalaki pa sana. Sayang. Ang iyang butite yun oh. Bads, pauwi na kami. Andiyan oh, subasko. Lakas yan. Tapos na kami sa paghatak mga bads. Wala kaming lobster. Bali limasag lang tsaka pagi yung huli namin. Isda namin isang piraso lang na ano yun, na bayang. Pero okay na rin mga bads. Pasalamat pa rin sa Panginoon. Andiyan ang subasko. Basta tayo pauwi nito. Sige. Larga na kami mga bads. Pero lakas yan, lakas. Subasko. Dalawang bangka ang dumaan mga bads. Oh, trolling. Laking bangka yan. Trolling yan, trolling. Illegal fishing mga bads. Illegal fishing. Illegal fishing yan. Basa tayo sa ulan nito mga bads, oh. Lakas ng ulan na yan. Subasko. Lakas na, lumakas. Ayan na. Okay.
Lakas ng hangin mga kabads, oh. Ay, buhawi. Ayan na, tumampi. Sumampi na. Tumampi na yung alima na mga kabads. Buwang subasko. Tumampi na. Bugada. Lakas, oh. Dito pa kami sa kalagitnaan. Lakas ng hangin, oh. Okay. Kasi parang buhawi, ano, ayan, oh, buhawi yan. Namumuong buhawi. Buti na lang medyo nalusaw doon sa ilalim. Basta ganyan mga kabads, oh, mga buhawi yan, oh. Buti na lang din lumapat sa ilalim yung ano niya, buntot. Yan, oh, namumuo ulit, namumuo. Yan ang ulan mga kabads, tago ko na ito yung cellphone. Sige, tabay na sa tabi, pag dumating na kami, sana maligtas na dumating. Lakas yan, malakas, oh. Sige mga kabads, bye-bye!
Yo, magandang umaga mga kabads. Miguel Love shoutout. Shoutout tayo mga kabads. Pasalamat sa mga subscriber natin dyan sa viewers. Ngayon lang tayo naka-shoutout mga kabads. Medyo busy. Yun, babalik tayo na sa adventure. Sana suportahan nyo pa rin mga kabads yung aming vlog. Yun, maraming salamat. Nauna shoutout sa mga kaibigan kong vlogger, Miguel Love shoutout. Nauna kay sa aking sponsor kay Ma'am Pinay America. Yun, Miguel Love shoutout ma'am. Salamat sa suporta mo. God bless at more blessing. Ingat palagi. Sa mga kaibigan nating vlogger mga kabads, una-una Idol Rapis for Fishing, mega love shoutout. Sa anak mo kasi si Drop Rap, yun, mega love shoutout idol. Sa pamilya nyo, mega love shoutout kay Idol Rinan Fishing Adventure, shoutout. Idol John TV Vlog, mega love shoutout idol sa pamilya. At saka kay Mama Star TV Vlog, yun, mega love shoutout ma'am. Kay Farmer Boy TV idol, shoutout, mega love shoutout sa pamilya mo dyan. Kay Ma'am Rosalia Katod Vlog pala ni Ma'am, mega love shoutout. Kamusta? GC Adventure, shoutout. PGNT Maras, shoutout idol. Ernesto Gutlay, yun, shoutout. Dear Kuya G, shoutout idol. Agri Diary, yun, shoutout. Tita Lisa TV, shoutout. Dinon's Fishing Adventure. DGMX Vlog, shoutout. Marsigan Channel, Buhay Canada Channel, shoutout. Marivic Pires, yun, shoutout. Maris Correct Channel, shoutout. Kabayan Vanuatu Fishing, yun, shoutout idol.
Ronald Farmboy, shout out idol. Boy Manasugi Official, shout out. Ay Kalaag Hunter, yon shout out. Lagalag Channel pala, Lagalag Channel, shout out idol. Jusper TV, yun shout out. At Turagsoy, yun shout out idol. Turagsoy, shout out. Rick Rosilies, shout out. Eremo Dodoy, yun shout out idol. Tiknoy Vlogs, Tabiluar, yun shout out. Lix TV Official, DJ Rhino Show, shout out mga idol. Vlogger Kuno, yun shout out. Amulet Fishing, shout out. Ma'am Disdin, shout out. Yun. Sa channel pala banggit natin mga buds, support, please support at God bless. At sa mga subscriber natin dyan, silent viewers, mega love shout out. Una-una kay Choy Butoy Gonzaga sa Iloilo Choy, shout out sa pamilya mo dyan. Sila ni Jim Andrade, shout out. Sila ni John Ray Caballero, yun, shout out. Lemel Bradon Okison, shout out. Ronnie Arisco, Jojo Lorikison, shout out. Rami Hermosura, Propina Gaming, mega love shout out sa pamilya nyo. At sa ano mga buds, sa barangay ko, mega love shout out sa lahat. Sa ila pala niya, no, sa kapatid ko dyan, kanina pa niya dyan sa Dubai, mega love shout out. Kay Direk Tabiano, yon shout out mig. Niger Lisa Di Baisia, shout out sa pamilya mo dyan. At sa kay Manong Oliver sa Australia, yon mega love shout out nong. Kay Jean at sa kay Bia, yon mega love shout out. At dito din sa kabarangay ko, mega love shout out sa lahat nanonood na aming video, maraming salamat. At tapos po salamat sa lahat mga buds na sumusuporta sa aming munting channel. Sa Bacolod kay Manong Usong pala, mega love shoutout sa pamilya mo dyan. Sa Negros, Tras Montero Palmares ko pamilya, Ponce pamilya, mega love shoutout. At kay Chan Junior Chan, yung shoutout idol. At yun, sa gusto pa shoutout mga buds, comment sa vlog para ma-shoutout. Salamatan mga buds. At yun, kita kita sa next vlog. I love you all mga buds. Bye bye. See you next vlog.